Mga guys, heto na naman, palubog naman ng araw. Ang bilis kaya ng panahon. December na. Dadating na naman yung Pasko. At susunod naman yung New Year. Kumpleto pa ba tayo o kumpleto pa ba yung pamilya nyo? Charis! Shoutout pala sa mga kaibigan ko dyan na walang jowa. Ang bilis ngayon ng panahon, no? Nung iniwan ka niya. Bale, kukuha ako dyan ng garbage bag. Kasi maya-maya susunduin naman ako ni Nong Marlon. Kaya piniprepare ko na yung dadalhin ko. Pupunta naman ako sa labas, ito yung bumungad sa akin. Sila kasi nagbabantay ng bahay. Kukunin ko pala yung styro box para paglagyan ng basura. Pupunta kasi kami ni Nong Marlon sa bahay ng boss namin. Kaya piniprepare ko na yung dadalhin. Kasi makakalimutin talaga ako, guys. Buti na lang hindi kita nalimot, Charis! Habang naghihintay ako, dito naman yung dalawang aso. Si Kumpol pala yung color brown at color white. Si Tangkad naman yung malaki. Dumating na pala, guys, si Nong Marlon, kaya dali-dali ko na binuksan yung L3 at nilagay yung styro box. Kaya dali-dali din ako sumakay. Kung nagtataka kayo, guys, kung saan ako, nandito pala ako sa Angeles, Pampanga. Dito kasi yung trabaho ko kasi dito din ako in-assign. Go for the goal, guys! Dami kang makikita dito na Chinese restaurant, Korean restaurant, kahit na shabu-shabu, guys, kahit dito lang sa gilid ng daanan. Tawag dito sa lugar nito, guys, ay Korean Town. Kakatapos ko lang, guys, na maligo. Kasi guys, hindi na ako nakapag-video kanina nung pauwi kami. Oras na naman ng pahinga, kaya napaisipan ko na iligpit yung mga damit ko at maglinis ng kwarto ko. Himala, no? Charis! Mga isang linggo na yata akong hindi nakapaglinis ng kwarto ko. Binuksan ko na nga yung cabinet at ilalagay yung damit ko. Kailangan talaga linisin kasi tingnan mo naman, oh. Inaayos ko pala dyan, mga guys. Dami-dami pala yung mga damit ko. Noong una, nung dala ko dito sa Pampanga, ang liit-liit ng bag ko at saka isang backpack lang. Ngayon, ang dami-dami na ng damit ko. Kaya nag-order ako sa mga TikTok shop eh. Kaya ganyan, dami ng damit ko. Ito pala, guys, yung in-order ko sa TikTok shop. Yung boxer short. Pwedeng-pwede po yan sa mga babae at saka sa lalaki. Unisex pala yan. Tsaka ang mura lang. Kasi yan ginagamit ko sa pang-araw-araw. Dami pala yung kulay na pagpipilian, guys. Ito pala, guys, yung boxer short na in-order ko sa TikTok. Ayan, maganda lang tignan. Sumunod naman, guys, nagwalis ako. Dinadalian ko na nga kasi naantok na ako. Inayos ko na nga yung unan ko at saka yung bedsheet.
Ayan pala yung kwarto ko, maliit lang. Okay lang kahit maliit ako, kasya naman ako sa puso mo. Uy, wag ganun. Nakikita nga talaga sa mata ko, pagod na pagod na talaga ako. So, kailangan ko na magpahinga, guys. Salamat sa inyo. Good night!